Hello mga kachibog! Tara at food trip tayo ng crema de leche, turon, at saka ng picadillo na manok. Yan mga kachibog, may pa-montage video pa tayo na ganyan, pinabaon sa akin ni misis. Paano tayo makakakain sa labas niyan kung palaging ganito yung pinapabaon sa atin? Palaging overload. Siksik talaga yung tiyan mo pag ganito kakainin mo. Buti na lang talaga nagkokontrol ako sa pagkain. Kung hindi, sigurado botchog na din ako. Tara mga kachibog, kain po tayo. First bite. Ay naku po, kasarap niyan. Yan yung picadillo, ang lasa po niyan is maasim-asim na parang sinigang. Basta parang ginisa lang yan eh. Tapos may kamatis, mustasa, saka syempre pampaasim. Tikman din natin tong crema de leche na gawa ni misis. Naku po, sobrang sarap. Wala akong masabi. Tignan nyo na lang tong mga feedbacks ng mga customer niya. Masasabi ko lang dyan sa crema de leche na dinala sa akin ni misis. Sobrang sarap, creamy, madaming gatas, madaming yema, madaming langka, at saka maraming saba. Kung natatakam po kayo mga kachibog, eh, dito lang po yan sa may munisipyo ng San Jose del Monte, Bulacan. O kaya i-P M nyo lang po si Jessica Manuel, yan, sasagutin po kayo agad niyan. Sa halagang eighty pesos mo, sulit na sulit ka na dyan, ang daming sahog. Saka meron pa yung leche flan, gawa niya homemade. Sa twenty-two ounce po niya yan nilagay, kaya siguradong mabubusog kayo dyan mga kachibog. Nung time na yan, walang tigil yung bibig ko kaka-food trip. Kahit busog na busog na ako, yung parang sasabog yung tiyan ko. Pero naubos ko pa rin yan kasi ang sarap eh. Lalo na yung turon kasi favorite ko talaga yan. Partner mo dyan sa may halo-halo, pagkakagat mo, sabay higop ng sabaw ay perfect combination talaga. May pupuntahan kainan sana ako niyan mga kachibog, kaso hindi muna kasi busog na busog na ako nung time na yan. Kung dumating man kayo dito sa punto ng video na to mga kachibog, ay iwan naman po kayo ng comment, saka kahit like lang, okay na okay na po yun sa akin. Salamat po. Nakakadaming subo na pala ako dito sa crema de leche na to, kaya, pero parang hindi siya nababawasan. Kaya sinisigurado ko talaga sa inyo mga kachibog, yung eighty pesos nyo sulit na sulit na. Saka siguradong mabubusog ka dyan. Meron din po palang tinda na halo-halo si misis kung gusto nyo po ng halo-halo. Pero ito po kasi yung bestseller niya, itong crema de leche. Pero halo-halo, automatic yan, masarap naman yan eh. Kasi nga halo-halo, halo-halo lasa ng mga prutas, gulaman, may sago. Itong crema de leche wala kasing ganun. Bili na po kayo mga kachibog. Hanggang dito na lang po ulit. Salamat po. Bye-bye!